Hi guys! Welcome back sa aking munting channel at kung hindi mo pa ba alam kung paano tayo mag-order na makatipid tayo sa free shipping, ay i-update ko na nga po ngayon twenty twenty-three guys. Pakita ko sa inyo na makatipid tayo na mas malaki dahil yung free shipping ni, na ibinigay ni Shopee ay medyo malaki-laki na ang kanyang bawas. At i-search ko lang yung seller na gusto kong pagbilhan ng aking orderin. At pinipili ko yung may magandang ratings. Kaya nga piliin natin na magandang ratings ang nasa, naka-rate sa kay seller para hindi tayo ma-scam. At ayan guys, makikita natin napakadaming seller na nagbibinta. At ang pinipili ko ay naka-preferred ang seller. Yung status ng kanyang account ay naka-preferred siya. Tapos pwede naman bumili kayo kahit hindi na lang siya naka-preferred, pero basahin nyo lang yung ratings na mas maganda yung rate nila sa mga buyer. At pag nakapili na ako ay i-add to cart ko na. At pag na-add to cart na ay puntahan ko lang yung cart na sa right side na may, sa may tatlong dot. At syempre, i-double check ko lang muna, basahin ko lang muna yung ratings ng mga buyer. Pero naalala ko na pala tong seller na ito ay nakabili na pala ako dito. At yung nabili ko dati ay okay naman, napakabilis ng shipping niya. Dahil si seller ay pina-pick up niya agad sa kay rider. At dito na ako sa add to cart ko, chinik ko lang kung ano, nasa na ba yung na-add cart ko at ito na pala siya. At nakita nyo na may free shipping na nakakulay green sa may platform, platform voucher ay ayan na po, naka-automatic enable na siya. Yan, pag check out ko niyan ay forty pesos na lang yung shipping. Imbis na one twenty, binawasan ni Shopee ng eighty pesos. At yung iba namang buyer ay hindi naman siya naka-automatic free shipping, kaya pindutin nyo lang ang platform voucher para makikita nyo yung mga voucher nyo dyan na naka-free siya. Yung available nyo lang ang pwede nyo pindutin dahil yung iba hindi naka-highlight. Naka-highlight siya, hindi siya mapindot. Yung hindi lang naka-highlight. At para makikita nyo talaga yung bot, maraming voucher nyo ay ayan, ipindot na lang yung see more. At pero yung yan lang ang binigay ni Shopee na available. Pero malaking bawas na din yan sa ating order dahil iti kinaltasan ng eighty at naging forty na lang yung babayaran nating shipping. Pero depende din sa bigat kung ano yung in-order nyo. Kung mga damit lang ay forty, okay na yan. At photo paper dalawa, oo, naging forty siya. Pero guys, yung kung mabibigat yung orderin nyo ay iba na yung shipping niya. Depende na kay Shopee, sila na ang bahala mag automatic makikita naman dyan kung mabigat yung order nyo. Pero bibigyan din naman kayo ng free shipping ni Shopee. Kaso iba lang dito.
At ito guys, makikita nyo na may one twenty shipping subtotal. Then na may naka-minus na eighty pesos. Then two hundred sixty na lang yung babayaran ko. So nakatipid na nga po ako ng medyo. At ayan, kung makikita natin na naka-discount na tayo, ay please order na natin. At ayan, naka-order na ako successfully. At yun lang guys, no? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like and subscribe. Follow for more new videos tutorial. Maraming salamat.